Sa Pilipinas ba? Sino man nga malansar nga presidente kadya?
Oh my God! Wow! Oh my God!
Kailangan ko dyan malansar ya bilang presidente ya, baguhon na ng Pilipinas ya. Ang twenty pesos ya, bato na rin piso ya.
Abogado na ko.
Ya, mga ano ko, masakay bilang presidente.
Ti, kung ikaw ay maging presidente sa Pilipinas, ano ba yung mo?
Ay, mo Pilipinas ang ano? Ako maging presidente ng Pilipinas.
Ed,
Galam pa lang, suspend ko na eh. Matlasi na eh, pati mga work, is uh, work sa uh, ano, basta mga choka, choka ka, pang ano na, pang suspend ko na, mga work lang, mga uh, government school,
school.
Oh my God!
bilang, bilang ano, bilang presidente, ang kalsada nga wala pa na minto, ipatay lister na.
Grabe ba?
Pati pa yung ano, gusto mo pa, imo unto, pag gold ko ra.
Ed,
Huh. Wa ka man nga, balbal di ako nga, dara nga, skits nga, kwarta nga.
antabe.
Milyonaryo ra to. Libuhon na. Ten!
Abo!
Gusto mo mga ka?
Ngabe.
Ay, mo naman na, busa.
Ed, salamat kita.
Hmm, pwede mo trapo sa buli ka.
Ed, salamat gid.
Ah, hindi ito, mga ano man. So, kung hindi mo kita lipatan kita mga bot sa nga twenty twenty nineteen nga eleksyon na.
Ed, ed, ito na ka.
Ah, di, di.
Ed.